Yan, ito. Oh. Punta tayo ng bayan ngayon. Mag, ano tayo, maglalakad lang. Oh, ayan, ayan, ayan. Maglalakad lang tayo papunta ng bayan. Kakayanin kaya ang lakad. Ayan.
Dapat meron kang ano, headphone.
Yan, kasama natin si ano, si Flora Miquinanola. Oh, shout out naman dyan.
Na rin daw ito.
Saka si, ayan, ayan.
Nagkwento ako sa daddy niya, pero hindi ito.
Oh, Joel Quinanola.
Baka raw nagbablog lang at hindi
Ayan. Ayan. Ay, hindi pala may headphone, no? Umaandar yung ano mo, be? Parang thirty minutes na tayo naglalakad, dito pa lang tayo.
Mga dalawang oras.
Mga, mga ilang oras ba tayo makakarating ng bayan? Tingnan mo yung headphone niya. All white, white and black lang. Hmm. Ay, maraming ganito, no? Itong branch na to, yung institute na to.
Oh.
Hmm, laundry shop.
Ah, ano, laundry shop.
Marami yan sila. Meron na rin dun sa palengke natin, dalawa.
Ay, ganon.
May bagong tayo sila dun sa may pagbaba na sa atin, may ano.
Parang katulad nito yung ano, yung dinidikit.
Oo.
Ayan po, nandito na po kami sa Kasiglahan ngayon. Dito malapit sa may simbahan.
Ang bagal nyo naman. Anong oras na tayo makarating? Mukhang meron ano doon, oh, peryahan. May peryahan doon.
Peryahan.
Ah, simbahan ba yan? Ah, pareho ba mali? Ayan ang ilog. Anong ilog nga to dito? Ilog ng ano? Ito yung mga artilis to. Oh. Ang dami oh. Kaya wala namang bunga. Ayan, nagawa na rin pala yung tulay. Oh. Pwede ka na tumalon na, talon. Ayan oh, ang galing naman dyan. Pag ikaw tumalon dyan, sigurado lubog ka sa putik. Ay, hindi, birthday yan, birthday. Birthday naman yan. Nagawa na yung dano dati. Ito yung bumagsak dito eh. Ano yun, be? Ah, kailangan talaga umupo ka dyan?
Pwede maglakad dito?
Pwede, dyan ka lakad. Picturean mo daw siya dyan. Ayan, tingnan mo, ginagawa pa nila. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Oh my God. Ayan siya. Parang malalaglag yung sombrero ko eh. Oo nga, anak eh.
Nasaan? Ay, oo. Naka, nakalubog.
Ay, ano yan? Janitor fish yan, kuya.
Ay.
Janitor, ano yan, kuya? Alam mo yung ano?
Hanggang dito na lang muna guys.
Yung, yung isda yan ng ano?
Bye.
Yung kuma- naglilinis sa ano? Ilog. Nakos ka na, picturean kita. Hello, me.
Demolition nga daw yan.
<laughs>
Galing. Tapos bigla kang hinabol, no?
Bye, me.
Ayan, mukha dalawang oras na kami naglalakad. Nandito pa rin kami sa gubat. Hindi pa rin kami nakarating ng bayan. Ano ba yan? Ang babagal maglakad ng mga tao. Ito yung daanan ng shortcut papuntang bayan. Ayan na, nakikita ko na yung tulay ng ano oh. Ayan.
Pag mahagis mo,
Mahagis, kawawa ka dyan. <laughs>
ano, umakyat na naman. Dagat.
Pati yung kabila, te, sa likod. Talon, nak, talon. Talon. <laughs>
Tay, pakihawak ka muna, tay. Hindi ka nag-video? Hindi, isave ko yan para dun sa tulay.
Sila.
Three minutes lang yun.
Ayan.
Okay, kasi mahaba yung
Lakad penitensya ito. Hmm. Mamaya ulit. Sa wakas, nakarating na din, palapit na sa bayan. Ay, bakit parang ano? Parang gabi na, may mga ilaw ng poste.
Kasi pag umuulan, pagka ganito, madilim na yung panahon. Hindi kaya tanghali na pa madilim.
Kanina maaga pa tayo umalis sa bahay. Ngayon madilim na. <laughs> Ano yun? Ito po yung tulay ng ano, ng Montalban. Tulay ng Montalban. Yan oh. Yan. Tingnan nyo. Kita nyo yung tulay dito? Ayan. Kanina, doon kami nanggaling. Ayan, nandun kami sa dulo niyan. Oh, ngayon nandito na kami sa area na to. Ayan. Ayan po, malapit na po kami sa bayan. Oh, kunting kimbot na lang.
Ayan. Oh, doon kami sa dulo kanina dumaan, doon kami sa dulo yan, yung area na yan, oh. Doon. Dito na kami ngayon, oh. Ayan po si ano, Joel Guiñanola. Shout out. Shout out kay Florami Guiñanola. Mga vlogger yan sila, mga vlogger. Ayan, ayan, ayan. Ayan na lang po. Ayan, dito na tayo ulit. Oh, ayan ang tulay. Hmm, ayan. Yan, tima, yan yung kahabaan ng ano. Biruin mo, naglakad kami. Parang dalawang oras na tayo naglakad. Ayan. Hmm. Ayan po. Ayan. So, mamaya na lang po. Bye-bye.